So, ayun na nga. Nandito na kami sa taas, sa lighthouse. Grabe naman, napakataas dito guys. Ah? Oh my God. Punta tayo sa pinakaunahan. Tingnan natin ito sa may unahan. Ito yung kasama kong chicks, oh. Wow! Dito kami, dito kami. Uh, tara. Bibidyo muna tayo. Video, video, video. Uy, ang lamig pala rito.
Ay, ang lamig dito.
Gra- Grabe, ang ganda. Gusto ko mapuntahan yun, no? Pwede ba natin puntahan yun?
Ay, sorry.
Hindi, sige po.
Di ba nakakaharang?
Sige lang po. Video kayo, video.
Ang pangit ko sa
Grabe, oh. Pasok muna ako. At mayroong mag, ano dyan. Grabe naman. Sinauna pala to. Ito pala yung yan, yung lighthouse. Ito yung mga sinaunang tao. Grabe. Wow. Napakaganda ng camera ko. Kitang kita. Ito yung ano. Siguro mga ano yan.
Natalikod ka?
Siguro yung mga ano yan, no? Mga ano tawag dyan? Mga Kastila, mga sinaunang Pilipino. Oh, sige, mamaya na.
Ay, ay, post na ba na ba ba?
Grabe, ang napakataas. Diba? Ito. Meron pala rito. Ang gra- Ang sinaunang kagamitan.
Doon ma'am sa may hagdanan para kita yung tower. Bawal na kasi sa mismong tower po ma'am.
Okay, mamaya naman guys.